100,000 na naging 135,000 dahil sa maling information. Sorry po, tao lang nagkakamali. Hello po and welcome po muli sa ating channel sa MyNegosyo Partner. Una po sa lahat, hihingi lang po muna ako ng sorry dahil sa wrong information na aking nasabi about dun sa 100,000 na starting doon sa online business na yon. Dahil umatid na nga po ako ng training at nalaman ko na hindi pala 100,000 lang siya. Dahil nagkakahalaga po siya na 135,000 pesos. Ayun po. At yun nga po, dahil dun sa halagang 135,000 pesos ay para ka daw po nagtayo na ng isang napakalaking kumpanya kung ito'y kumikita na. So yun nga po, yung surprising nga po dito sa negosyo na ito, isa po siyang networking. Ayun. So kung sino po yung may mga idea na po sa ganitong klase ng negosyo or nakapakinig na ng mga networking, wag po muna ninyong isipin na ito ay <laughs> scam. Dahil napakaganda po ng aking napakinggan or nalaman about dito. Dahil ako din po, isa rin po akong taong negative sa pagdating sa ganitong klase ng usapan sa networking. Kasi nga, yung nagiging mindset o yung nagiging pananaw na ng mga tao dito sa networking is scam po siya. So, yun. Kaya ako din hindi po kami nagkakalayo doon sa nag-iisip nun. Pero mula nga po nung napakinggan ko yung explanation about doon sa ganitong klase ng negosyo is napakaganda po ng ano niya, ng future na pwedeng maibigay sa iyo. Kung talagang iisipin mo na kung gagawin mo talaga, napakaganda. So sa mga negativity at saka sa mga positive po, saka na po natin pag-uusapan. Bali, isa-cite ko lang po yung kung ano yung po yung in-explain nila sa akin about doon sa pagkakaiba ng networking sa traditional business. Kasi nga po, nabanggit ko sa kanila, naghahanap din po ako ng pwedeng pagkakitaan, ng pwedeng maging negosyo. So, yun, bali na open po nila na ito nga po ay isang networking. So, online lang po siya ginagawa. So, unang explanation po sa akin, dahil nga po ako ay meron ng maliit na negosyo na printing press. Sabi kasi nila sa akin, once na yung printing press mo daw ay lumaki, darating din sa time na magkakaroon ka ng manager, magkakaroon ka ng supervisor, magkakaroon ka ng mga team leader. Nga lang po, napakatagal na proseso nun bago natin ma-reach yung ganong klase ng ano, bago natin ma-reach yung ganong yung takbo ng ganong klase ng negosyo. Kapag nakapagtayo ka na ng manager, supervisor, saka ng team leader, siguradong napakalaki na talaga ng kumpanya mo. Pero ito nga po yung pinapoint out nila sa akin. Siyempre, once na meron ka ng manager, meron ka ng supervisor, meron ka ng team leader, papasahurin mo yan silang lahat. Sa'yo lahat manggagaling yung kikitain nila. Isa pa, kung wala kang sariling pwesto, babayad ka ng renta, babayad ka ng kuryente, internet. Marami mong overhead expenses na sinasabi nila. Tapos yun, isinite din po nila sa akin na yun, yung traditional business din nga daw po is parang katulad na, isa rin pong klase ng networking. Dahil meron nga pong head, merong supervisor, merong team leader, hanggang dumating doon sa employee, doon sa mga gumagawa. Pababa rin po yan. So parang gano'n na rin daw po ng kalakalan ng isang traditional business, pumapasok na rin po siya sa isang networking. Dito po kasi daw sa online business, dito sa networking, once na nagbitaw ka po daw ng is 135,000, magkakaroon ka na automatic ng manager, magkakaroon ka ng supervisor, magkakaroon ka na ng team leader. Yung lahat ng benefits na dapat ipapasahod mo sa kanila ay hindi nila makukuha. Dahil benefits mo na yon sa head mo. Dahil under siya ng, parang nasa pamamahala mo sila. Hindi nga gaya ng traditional business, kapag meron kang manager, supervisor, saka team leader, automatic papasahurin mo yung mga tao na yun. So ibang-iba po sa online business ng networking. Nung naipaliwanag po to sa akin mga kapartner, talagang nakita ko siya, nakita ko kung ano yung tatakbuhin ng ganong klase ng negosyo. Hindi ko lang talaga maisa-cite ngayon sa inyo kasi nga hindi ko po siya ganong gamay. Pero kung gusto nyo ring malaman, comment lang po kayo sa video na to at pwede ko po kayong mapadalo doon sa training na dinaluhan ko rin po. At para baka sakali din mo makita ninyo kung ano yung nakita ko sa ganitong klase ng negosyo. So tungkol naman po dun sa 135,000, so tinanong ko rin naman po kasi nga napakabigat tong 135,000 sa <laughs> hindi mahirap po natin makuha kagad yun kung saan natin pwedeng kuhain. Pwede naman daw po installment kumbaga. Pwede naman daw po 9,000 kung meron kang susunod na pera, budget 9,000. 9,000 hanggang ma-reach mo, mapuno mo yung 135,000 na talagang strong is in structure na daw po yun na sinasabi nila sa akin. So yun nga po, pwede po tayo magsimula sa 9,000. So sa product, meron po silang binibigay na product kapalit nung 9,000 mo. Kaya yung sinasabi nating scam, hindi po tayo nai-scam dito dahil yung 9,000 na ibibigay nila sa'yo is may kapalit na product. So nasa sa'yo na lang po kung ito ibebenta mo or gagamitin mo. Tulad nga po na nangyari doon sa amin, nung umattend kami ng seminar doon sa printing, digital printing, yung printing press, umattend kami ng seminar, bumili kami ng product. Nasa sa amin na nga po kung tatrabahuin namin yung printing na yon. Dahil nga hindi namin na kinaya yung pwesto, dahil nga mabigat ang pagbabayad ng renta, nakatenga na lang or dito lang sa bahay yung mga product. So parehas lang din po. Kaya hindi natin masasabing ito ay isang scam kasi nga nasa iyo yung product, nasa kanila yung pera. So baka sakaling interesado po kayo, comment lang po kayo sa video na to para malaman ko at makausap din po kayo o makapag-training din po kayo tulad nung nakita ko doon sa training na pinuntahan, na inatidan ko. Ayun. Ayun, sa ngayon po, hindi ko po siya mailalatag kung ano yung na-explain sa akin sa ngayon. Pero sa mga susunod na mga araw, malay nyo po, talaga makasali na po ako dito sa ano na to, sa negosyo na to. Ididetalye ko rin po sa inyo kung ano yung kung paano yung kalakalan, kung paano kikita. Ihimay-himayin po natin dito sa ano na to, sa magiging topic po natin dito sa MyNegosyoPartner. Dahil nag-aaral po tayo ng mga negosyo dito sa MyNegosyoPartner. Isa na po dito ang digital printing. Ito na nga po ang printing ng Yung heat press, yung silk screen, yung mga sublimation, tatalakayin po natin dito sa MyNegosyo Partners. Kaya kung interesado po kayo mga kapartner, comment lang po. So yun po mga kapartner, at kung kayo po ay bago lang po sa aking channel, humihingi po muli ako ng inyong suporta na pakiclick lang po, sa simpleng pag-click lang po ng subscribe button. Tapos huwag niyo pong kalimutan yung notification bell para updated po kayo lagi sa aking video na i-upload about po dito sa patungkol dito sa negosyo na ito at sa mga pinag-aaralan natin na digital printing. So muli po, salamat po sa inyong oras at ingatan nawa po lagi tayo ng Panginoon.